So ito po, ah, quick reaction lang doon sa naging desisyon ni Senadora Imee ah, para po pirmahan yung objection sa contempt ruling ni Senator Risa para kay Pastor Quiboloy. Okay? So ibig sabihin po, hinaharangan po nila yung pong ah, gustong mangyari ng ah, Senado na arestuhin itong si Pastor Quiboloy dahil po ayaw humarap doon sa Senate investigation ni Senator Risa. Okay? Apat po sila dyan na pumirma. Ah, si Senator Bong Go, Senator Cynthia Villar, and si Senator Robin na naghain po nung objection. Okay? Kasama din dyan si Senator J V, pero ah, nag-back out po siya, binawi niya yung kanyang pirma, eh, siguro after much clamor na din from the public. So ibig sabihin po ay pwede namang bawiin yung pirma. Eh, pwede namang hindi, hindi, ah, kumbaga, kunin uli yung pong, yung pong, ah, pirma doon sa objection na yan. Pero mukhang hindi po ito gagawin ni Senadora Imee at nung tatlong kasama niya. Okay, um, para sa akin po, ah, I'm really disappointed and, ah, at the same time frustrated na bakit kailangan po itong gawin ni Senadora Imee. Nagsalita na yung kanyang kapatid, si P B B M, na ah, yan po ay karapatan ng Senate, di ba? Na ipatawag po, ah, in aid of legislation itong si Pastor Quiboloy. So sana humarap na lang siya, di ba? So ito po ay tahasang kinokontra ni Senadora Imee at, ah, kumbaga parang pinoprotektahan po itong si Pastor Quiboloy. Ah, yung mga excuses po nila makes it, ah, only, ah, worse eh. Kasi yung iba sasabihin kasi mabait si Pastor Quiboloy o kaya kaibigan si Pastor o si Senator Robin sabi niya bayani si Pastor dahil nilabanan yung N P A. Wala pong connection po yun eh doon po sa <laughs> gustong mangyari po sa Senado dahil hindi naman po ito basta-basta lang mga, mga alegasyon, mga seryosong alegasyon, di ba, ng pang-aabuso, panghaharas, uh, even, even allegations of rape and trafficking and all of that. Napakabigat po na mga alegasyon po yan laban po kay Pastor Quiboloy. At, ah, hindi ko po maintindihan bakit po kailangan nilang pigilan ito pong investigasyon ng Senado that would help, that would help, ah, the Senate craft better laws to protect our women and children. Yan po yung committee ni Senator Risa. Sinasabi ni Senadora Imee na oh, hindi naman in aid of legislation yan. Eh, bakit ba? Bakit ba gano'n na lang siya kumontra dito? Eh, para po ito sa mga kababaihan ng ating bansa. O ngayon, Women's Month, ngayong buwan. Diba? At siya po, of course, eh, isang babae rin.
Hindi ba natin gusto na mas, mas tumibay yung pong mga batas po natin para po maiwasan at uh, mapigilan yung mga ganyang posibleng pangyayari kung saan po ang isang uh, si, uh, simbahan, ang isang reliyon ay nagagamit para po abusuhin ang mga kababaihan. Diba? So, of course, uh, Pastor Quiboloy is uh, innocent until proven guilty sa mga korte. Pero po, seryoso yung mga alegasyon eh. Kailangan makita natin saan ba, saan ba meron tayong kulang sa batas. Paano ba natin mapoprotektahan yung ating mga kababaihan? Diba? At uh, hindi ko magets bakit pa si Senadora Imee pa mismo yung pong pumipigil po dito. Diba? Na of course, siya po ay uh, uh, babae rin. Diba? And uh, parang binabaliwala niya yung pong testimonya nito pong mga, nung pong mga lumapit na nagbigay ng kanilang mga affidavit. Sila nga po ay uh, brave enough para po magsampa ng kanilang mga affidavit. Humarap sila sa Senado kahit po delikado para sa kanila. Diba? Hinaharas po sila ngayon. O habang yung kanilang inaakusa ay hindi po magawang humarap diyan po sa Senado. Poprotektahan pa nila yung pong hindi, yung hindi humaharap. Diba? And ang masama po dyan, uh, ang pangit po ng pinapakitang uh, example, uh, pinapakitang uh, kumbaga yung simbolismo nito sa taong bayan eh. Okay? Uh, napakapangit po na pag ikaw ay makapangyarihan, kapag ikaw ay uh, uh, mayaman, maimpluwensyal, influential, meron kang T V station, di ba? Ikaw ay may special treatment. Ikaw ay uh, hindi lang tutulungan, dedepensahan pa ng ilan sa mga ating senador na, na inelect natin para protektahan tayo, para uh, alagaan tayo, para depensahan yung karapatan ng mga kababaihan at mga kabataan natin, di ba? At uh, alam nyo, nag- itong si Senator Bong Go, nagigets ko pa eh. I don't agree, pero nagigets ko pa, di ba? Kasi B F F, uh, <laughs> si Tatay Digong, and uh, si Pastor, di ba? Yung relasyon nila, di ba? Ang pangit nga eh, di ba? Yung personal mo, yun yung pumapasok doon sa ano, doon sa, hindi sinabi ni Senadora Cynthia, they are friends, di ba? Na hindi naman dapat, at si Senator Robin, ganun din. Pero hindi ko talaga magets, bakit pa kailangan nilang i-push ito? Okay? Anong, anong mileage ang gusto nilang makuha dito? Kasi sa totoo lang, wala namang patutunguhan yung objection na to. Dahil apat lang sila, walo yung kailangan, ang layo, di ba? Lalabas at lalabas yung pong, uh, yung pong uh, itong contempt uh, order na ito, yung pag-aresto na ito kay Pastor Quiboloy mula sa Senado. Hindi din naman nila mapipigilan yung sa Kongreso. Ay, hindi nila mapipigilan yung sa U S, nakalalabas lang, yung pong, uh, yung sa warrant to, lumabas na doon sa korte. Hindi nila mapipigilan yung sa D O J na yung pong kaso matagal na binbin doon, ngayon tumatakbo na. Hindi, hindi naman nila mapipigilan na ito eh, tumatakbo na eh.
'Di ba? At uh, pakiramdam ko si Pastor Quiboloy, hindi na talaga magpapakita yan. Mawawala na talaga yan. We will not see him. Yun ang tingin ko dyan. So, what is the point? Yun ang di ko magets kay Senator Imee. What is the point of trying to defend itong tao na to na na talagang seryoso yung mga alegasyon sa kanya? Hindi naman to biro-biro lang eh. At uh, laban sa mga kababaihan, yung mga yung mga nagtestify at talagang nakakadurog ng puso pag pakinggan mo. Ano yan? Sworn affidavit yan. Say what you want. Sabihin mong sinungaling sila. Hindi, they are willing na pumirma sa affidavit. 'Di ba? Na na pwede silang ma ma-contempt o pwede silang ma-perjury dahil nags, kung magsisinungaling sila doon sa kanilang sinubmit. 'Di ba? So, she, Senator Imee will take on the side nitong kanyang kaibigan na ma-influential at makapangyarihan over doon sa mga ordinaryong Pilipino na na, na kumbaga parang yung mga buhay nila parang na, na, na grabing naapektuhan eh. In some cases baka nasira yung ilang kanilang mga buhay dahil sa mga pangyayari dyan, di ba? So ulitin ko, we're not saying kung guilty o hindi. Pwedeng pumunta doon si Pastor Quiboloy. Pwede niya sabihin ng ano, ng yung mga self-incriminating ganon-ganon, di ba? Pwedeng huwag siyang sumagot. Basta pumunta lang siya, di ba? Kaso hindi na talaga pupunta. So hindi ko talaga magets bakit kailangan Uh, kailangan protektahan, kailangan i-defend ng ganyan ni Senador Imee. Lalo na she is up for re-election next year. And sa twenty twenty-eight, baka may plano siyang mas mataas na pwesto. Diba? Kasi mamarka eh. Mamarka sa tao ito eh. Diba? Ngayon pa lang nga, marami nang disappointed sa kanya ng mga loyalista dahil hindi niya buong masuportahan yung kanyang kapatid. Kung kailan sila napunta sa Malacanang, doon pa siya hindi makasuporta ng buo. Tapos makikita pa ito na mas, mas kakampayan pa si Quiboloy over the suggestion, over the yung sinasabi nung kanyang kapatid na si P B B M. So, parang si Senator J V, it's not too late na bawiin yung pirma. So, sana, sana uh, makita ni Senadora Imee and uh, ako, I wish na sana mabawi niya yung pirma. Uh, ako, di ba, I was able to spend some time sa grupo ni Senador Imee. Mabait naman sila sa akin. Dinala pala na kami ng Ilocos Norte. I mean, they, they were really nice to us. Di ba? Kaya uh, ako ay nasasaktan kapag nakikita ko yung ganyan. Di ba? Dahil definitely yung pambabash na ma- ma- makukuha niya mula sa tao, hindi mamarka itong kanilang botong ito para protektahan si Quiboloy. Di ba? Uh, sana naman mas i-priority natin yung pong mga ordinaryong uh, kababayan po natin kaysa po protektahan yung pong mga malalaking tao at may, mayayaman at ma-influential na tao sa lipunan na kaya na naman nila sarili nila, di ba? So yun lang naman po yung masasabi ko dito. Sana po ay uh, makita ni Senador Imee na hindi po ito Maganda para sa kanyang political future at sa, syempre, para po sa tingin ng mga tao sa ginagawang trabaho ng Senado. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.